Hello guys! Good morning everyone! Good morning! Kumusta po ang mga gising natin dyan guys? Hello! Andito na naman ako guys para mangumusta sa inyong lahat. <laughs> Tapos na ba tayo mag-almusal? Ayan, dito sa amin ay makulimlim ngayon guys. Parang uulan. Ayan, so makikita nyo naman ako'y nandito nakahiga. Ayan, nagre-relax-relax. Actually, kanina naglinis na rin ako, paghugas na rin ako ng plato. Pero ngayon, may mga hugasan na naman doon. <laughs> Pero mamaya ko na lang huhugasan. At dito muna ako para mangumusta sa inyong lahat. Ayan, hello to all my subscriber. Kumusta sa inyong lahat na aking mga subscriber, mga viewers ko po, hello. Kumusta sa inyong lahat guys?